So guys, yan. Pauwi na naman tayo. Traffic na naman. Yan guys, makikita nyo dito, traffic tayo. Pero kaya natin kanyan. Yan Del. So, singit-singit lang. Nga pala guys, ah, dito sa Pasig, merong kantuhan na kailangan nyo, kailangan mag-iingat kayo. Kasi baka mahuli kayo. Kaya mamaya, turo ko sa inyo guys. Kasi, yung kantuhan yun, ayun o, kung nakikita nyo na, kung stoplight na yan, sumunod lang kayo sa traffic ha, sa batas trapiko. Pag green, go lang kayo. Kaya pag red, wag na kayo magdiretso kasi mahuli kayo dyan guys. Ah, may, wait lang. Kasi may namamara dyan eh. Ayan o, sa gilid. Mag-ilaw tayo guys kasi kung lang, merong enforcer. Kasi paparahin tayo niyan eh. Wala tayo no. Makikita nyo dyan. Nasa gilid. Yan. Okay. Ayan guys, dito kayo mag-ingat sa katuwang yan. Pag naka-go, go lang. Pag naka-red, stop na kayo guys ha. Ganyan lang yun. Sunod tayo sa batas trapiko para hindi tayo mahuli. Saan dito tayo guys? Oh, yan. Galit na si kuya. Hindi ka na. Lagi kayo mag-iingat guys ha. Na tayo maka... Kan. Magala. Kaya busy trabaho. Alam mo naman. Sa mga hindi pa pala nakaka-subscribe sa YouTube channel ko, pa-subscribe na lang guys. At sa Facebook ko naman, pa-like and follow na lang. Uh, malaking bagay yung pag-follow and subscribe nyo sa YouTube and Facebook ko. Ayan guys, tingin tayo. Ito na tayo guys. Pauwi na. Ayan.